Protesta na ikakasapanig ng bansa para sa nalalapit na kaarawan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ngayong Biyernes. Si Paul Montibon sa report.
Malayo man sa pamilya at sa bansang kanyang kinagisnan, hindi maikakaila na nakatanim na sa puso ng nakararami sa mga Pilipino ang pangalan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Lalong sumidhi ang emosyon at pagmamahal ng karamihan sa dating Pangulo matapos itong ipagkanulo ng gobyernong Marcos Junior at ngayo'y nasa kamay na ng mga dayuhan para sa mga alegasyong laban sa kanya na hindi pa napatutunayan.
Language, and that the interview yesterday.
Sa kanyang nalalapit na kaarawan ngayong Biyernes, Marso twenty-eight, inaasahan ang malakihang pagtitipon na gagawin ng iba't ibang grupo na sumusuporta sa dating Pangulo, partikular na sa lungsod ng Davao. Kaugnay nito, abala na ngayon ang P N P sa kanilang ilalatag na puwersa para siguruhing magiging ligtas ang mga dadalo sa mga aktibidad na gagawin para kay Tatay Digong.
Tama po, ma'am, yan po yung binigay sa atin na information na prayer rally po ang mangyayari po dyan. At uh, we expect po na marami din po ang a-attend dyan considering po na taga Davao po yung ating uh, dating Pangulo. On the part of the P N P po ay uh, mag-aantay po tayo ng uh, final na, na datos po na ibibigay po sa atin ng uh, P S O po ng uh, Davao uh, City. Uh, on that, uh, on that figures po, doon po tayo uh, magbibigay po ng uh, figures po kung ilan po yung ating ide-deploy. But as a normal uh, police uh, procedure po, ay uh, maglalatag po ng kaukulang uh, security coverage po ang uh, Philippine National Police para siguraduhin po ang uh, security and safety po ng lahat po ng a-attend dyan po sa activity po na yan. Yes po ma'am, ang information na ibinigay po sa atin ay uh, mangyayari po yan uh, sa mismong kaarawan po ng ating uh, dating Pangulo sa March twenty-eight po sa may uh, uh, Rotary uh, Plaza, New Corella, Davao del Norte po. At uh, sa ngayon po ay uh, nagkakaroon po ng pagpupulong ang uh, Police Regional Office eleven pa doon po sa Public Safety and Security Office po ng Davao, ng L G U po ng Davao para uh, plantsahin po yung uh, gagawin pong uh, aktibidad uh, relating po sa birthday po ng ating dating Pangulo.
Bagamat wala pang tiyak na bilang ang mga inaasahang dadalo sa mga pagtitipon sa iba't ibang lugar sa bansa, tiniyak ng P N P na may sapat silang bilang para umalalay sa kaligtasan ng publiko. Sa ngayon, wala pa namang ibinibigay na detalye ang pamilyang Duterte kung sa papaanong paraan nila ipagdiriwang ang kaarawan ng dating Pangulo, gayong kasalukuyan itong nasa detention cell ng International Criminal Court o I C C sa The Hague, Netherlands. Hindi basta-basta ang seguridad sa nasabing lugar. Matatanda ang halos pahirapan ang pagdalaw ng anak nitong si Vice President Sara Duterte sa kanyang ama sa loob ng pasilidad. Pero hindi maitatago na sa kabila ng mga pangyayari, ang pamilyang Duterte ni minsan ay hindi iniwan ng nakararami sa mga Pilipinong nagmamahal sa kanila.
Ang mga taga-Cordillera, malayo man sa kanila si Tatay Digong, hindi naman nila makalimutang magpaabot ng kanilang pasasalamat at pagbati sa itinuring nilang pinakamagaling na pinuno ng bansa sa kanyang nalalapit na kaarawan. Kasabay ito ng kanilang inorganisang Unity Walk at Prayer Rally sa Baguio City bilang pakikisimpatya sa dating Pangulo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I.